Magandang magandang uh, morning po sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga. Team Kalingap. Shout out po sa ating lahat. Uh, dito pa rin tayo sa Bukid Walang Pupil. Ayan. At ito, mahamog. Mahamog sa umaga. Ayan. So, good morning, good morning. Ating mga alagang uh, manok. At yung dalawang uh, puppies ay uh, tulugs-tulugs pa. Ayan, dito tayo sa ating uh, ayan, maliit na garden garden dito. Pero wala namang garden, no? Dahil uh, walang mga plat. Hindi ko na po i-plat to. Tatanim po, po natin ng uh, ayan, ampalaya. Kunti lang po yung ating ampalaya, no? Testing. So, ayan, no? Mahamog-hamog pa talaga, no? Ayan po ang hamog. Mahamog! Ayan, mahamog. Oo, mahamog. Pati kahoy pala, hinahamog, ano? Malamig kasi, oh. Yan, oh. Kahoy. Oo, hinahamog. Ayan. Dito natin ipakalay at pero magtatawas tayo konti para uh, habang maaga, habang presko ang ating uh, pakiramdam. Tuloy-tuloy natin to. Ang ating tinatabasan dito. Hanggang doon sa may uh, medyo wala ng mga matataas na mga tinik-tinik na to. Mga makahiya. Yan, doon po yung mga chicken, oh. Tahi, habang tahimik pa ang paligid, no. Yan po yung uh, sapa po dito, sapa. Papalibutan po ng sapa to. So dito tayo ulit magsimula. Ayan, tatanim naman tayo ng tataniman to ng saging. Ayan. Matigas pa ang lupa. Pag nagulan-ulan na ulit agad bago tayo magtanim ng uh, saging. Ah, ito pala tanim natin uh, one nyug. Ayan, dito nagtatanim din tayo dito ng one, mga fruit trees, ano? Kaya maghintay-hintay tayo sa ating fruit trees. Wala pang dumadating. Ayan, oh. Uh, lima tayong uh, tanim na nyug, dwarf po to, dwarf. Ayan, uh, dire-diretso naman, no. Straight talaga, oh. Talagang uh, sinipat-sipat ko yan, eh. Oh.
Ah, ay, So yan, muna. Tayo magtatanim na. So ito mga kalingap, ang ating uh, itatanim, ano. Mayroon po tayong uh, tawag dito yung nakalata. Kasi hindi natin pwedeng magbukas ng lata na yung binhi na hindi natin maitatanim lahat agad-agad. Dahil uh, parang sisingaw ba yung gamot, no, na inilagay. Kaya ito muna ang ating uh, itatanim, yung mga sachet-sachet. At least konti-konti lang po mga kalingap. So isang sachet yata, depende sa mga ayan, variety o ano, buto, kung gaano karami. So ito konti lang mga kalingap. Ito itatanim natin dito, kalabasa saka ampalaya. Yan. Kalabasa saka ampalaya. Uh, testing, testing yan. Uh, maaraw mga kalingap. Parang wala nang balak umulan dahil uh, magsasummer na, no. So ito mag-start tayo magtanim ng uh, ampalaya muna. Yan, total dito po, nandito po yung ano, yung uh, mga balag na. Mm-hmm. Saka yung kalabasa, pagkatami na lang po natin papunta ron. Okay, tayo magtatanim na. Kunti lang po. Ay, ang ampalaya ay ilang piraso lang to. Uh, ampalaya ay how many seeds are there inside? Ah, tingnan natin. Grabe. Wala pa yatang uh, sampu ah. So ito mga kalingap, ang ampalaya. <laughs> Oh, tingnan mo lang, kunti lang pala, no? two, four, six, two, four, six, eight, ten. Ala, eleven lang mga kalingap, eleven lang. Ang, uh, aha, ayan oh. eleven lang po. Aha, two, four, six, eight, ten. Ano na tayo niyan? So, testing natin nagtanim. Diba? Lagyan natin sa bulsa. Ay, dito muna, dito rin. Napakamahal pa naman, eighty. Ay, grabe. Dito tayo banda magtanim, no? Para yung uh, pataba ay uh, uh, natatrap.
Mm-hmm. Alright. Sampu lang. <laughs> Alay. Napakakunti. Yan. Natin ilagay. Ilagay dalawa. Layo-layo na lang natin kasi konti lang naman. Tanim naman tayo ngayon ng uh, kalabasa. Kalabasa po tayo natin ngayon. Ayan.
Eh, ano ko ilang uh, piraso rin to. Ah, marami-rami ito mga kalingap. Alright. So thank you very much. Salamat, salamat sa inyong uh, panonood mga kalingap, sa mga pagpalang uh, ayan, good morning mga kalingap. At tayo ay uh, nakapag-linis uh, at nakapag-tanim uh, ng ating uh, ayan, kunting gulay, no. Dito muna tayo sa gilid-gilid. So muli, salamat sa ating kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ating uh, mga sponsors, anonymous, uh, silent viewers, subscribers. Ayo. Salamat, salamat. God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat. Happy New Year. Merry Christmas.
Paggising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, Namasdan ronda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig.